Good day mga paps, okay, another day, another vlog. May napanood tayong video dito sa Facebook at viral siya ngayon dito sa social media. Isang sikat na lady rider at isang influencer ang nakipag-away sa isang driver ng pickup. At kung pamilyar ka sa post na ito, tara, sabay-sabay nating panoorin at tapusin ang video para malaman natin kung sino nga ba ang mali sa kanilang dalawa.
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba?
Ito si Yana sa kanyang Facebook page, isang motovlogger, lady rider at isang influencer na merong four hundred thousand plus followers sa kanyang Facebook page. Madaming humahanga sa kanya dahil sa angking niya ganda at hilig sa pagmomotor at adventure. Dito ay dumayo pa sila ng probinsya ng Zambales para sa gaganapin nilang adventure at light rail dahil halata naman sa gamit nilang motor. Pero dito na nga nangyari ang mga sumunod na eksena mga paps.
I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights, like you're supposed to pay for it, like subscription.
Kamusta? All good.
Super good. Super good naman.
Ah,
Ayan, pick up! Sapakin natin. Sorry, ano?
Mamamakyo ba?
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Don't tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass.
Huwag ka na na.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches. Huwag mo akong pikon eh, no? Mga ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mayos ka. Baragin ko yung pangit mong pick up. Bitches.
Kita naman sa video mga paps na mahinahon lang na bumaba si kuya ng kanyang pick-up para sana makipag-usap ng maayos sa nasabing lady rider. Pero sa halip na magpakumbaba ay siya pa yung matapang, siguro dahil madami siyang kasama at iniisip niyang babae siya at di siya papatulan ng lalaki. Napanood na rin ni Congressman Bosita yung kanyang video at pinapatawag na ngayon siya sa L T O main office para magpaliwanag sa mga nangyari.
At naglabas na rin ng persona nan grata ang province of Zambales para sa nasabing Lady Rider mga paps. Kaya palagi kong pinapaalala sa inyo mga paps, ugaliin nating palaging maging kalmado sa daan. Lalong-lalo na pagdadayo tayo sa ibang lugar mga paps. Laging magpakumbaba at magbaon ng respeto kasi libre lang yun. And that's it for today's video reaction. We're gonna end this vlog, so keep safe and ride safe always. Yun ang pinaka-importante sa lahat.